Na.
Mao lagi pait kay lagi bi. Kay nani nga naglisod ko sa pagkaon, naglisod pag pagmarta.
Di mo absent na lang ka kay wala na kay mabahon.
Oo.
Unsa man ni?
Ang nanay siya bayad two thousand.
Nya wa man may kwarta.
Ha?
<laughs>
Ito na joke lang nay.
<laughs>
<laughs> Ihatag lang una ninyo.
Oh, ihatag. Ah, salamat.
Oo. Nak nakulbaan ka nay?
<laughs>
Hello guys, mga katikang, ang sadya namin dito ngayon sa Sankugi, ang magkapatid na nakatira sa Lola. So ngayon po ay nasundan natin ang isang kapatid galing sa school. Kausapin natin ang lola nila, baka mayroon din tayong maitulong. Day, ang imong mga igsoon day, nag-eskwela po day.
Oh. Una lang mo.
May kadondong. May katuod.
Dito na ara ay.
Ah, ani lang bro. Mo ni ani?
Ato ikatod ko ay side.
Dito pikas.
Ah.
Ah. Yung hapon. Dili maakin yung iro.
Gawa inday. Usog balay.
Pagdating namin dito, walang tao ang bahay nila. Nandoon daw ang lolo at lola niya sa ulingan. Nag-uuling daw ang kapatid niya, hindi pa umuwi din. Sunduin nila ni Bro Tata doon daw sa Batad, uh, nag-uling. So samahan mo si Bro Tata. Ha?
Hmm.
Oh, samahan. Eh, dili ka mag di, hindi ka magbihis kanang mag-ilis.
Di lang.
Alang galing pa sa school si Krisa, Krisa mi.
Crisami.
Hmm.
Oo.
Chris Sami.
Atay. Pawala ta day no, abot sa crossing guys. Takabot sa eskwelahan sa Batad.
Sige ka dala aning kan bro, kamera bro. Yan po, para matunto ni Bro Tata ang lola, sumama na si Krisami at dito lang ako magantay.
Yan ang nakasalubong namin ang lola ni Crisami dito. Ah, adi mo gikan ay.
Dito ay.
Nagunsa ka?
Ito ko yan to.
Nag nag naguling mo?
Oh.
Asa day mong mister nay?
Ito nanguli lagi.
Ah, naguling?
Oh.
Yan guys, ah, samahan ko po si Crisami dito kung saan naguling ang kanyang lolo.
Kailaran ninyo today?
Oo, kanang kuan na, isuon pa na itong tatay.
Ha?
Isuon pa na tatay.
Ah?
Tay!
Ayan, nandito pala yung nag-uling lolo at lola ni Kisame. Ayan. So, dumiretso kami dito para makita namin yung ano, uh, ginagawa ni tatay dito. Tay. Ayan, di ada meron kay among tang giapas si nanay niya, tagbuan man namo. Nilaos ra mi dire. Eh, nag-uling di ka. Hmm, mao ra na imong pangita tay. Hmm, yan po. Nakauban meron sa imong apo si Krisami. Yan, niuna man to si nanay. Kanang amo lang siyang uh, pasakyon pauli kay di man ta ma arang sa motor. Uh, dugay pa ka muli. Ugma pa, bukas pa. Oh, so uh, kami na lang ang muuli tay ha. Kay ito naman si nanay dito among natagbuan. Nagsusi ra mi diri og tinuod ba gyud nga mao ni inyong pangita panguling. Mm, sige tay ha. Sige tay. Ano po? Ito pala yung ano, sinabi ni Kisame nga nag-uling daw yung ano niya, uh, lolo at lola. So ito pala yung hanap buhay nila. So yan, ah, balik na tayo sa bahay nila. Sakay natin sa motor yung lola niya. Ah, doon, daanan lang natin. Yan po. Yeah, sakay na lang ka diri sa mua.
Ato ka sa mo ah.
Oh.
Yan po guys, nandito na po sila. Yan, sinundo ni Bro Tata. Galing daw sila nag-uling. Yan, nandito na sila. Nay, maayong hapon. Nag-uling mo?
Oo, nanguling mi.
Oh, nag-uling.
Hmm.
Asa mo ang ubang apo?
Ang uban na nito aman sa amahan.
Narito ay.
Oo.
Oo, kay gikuha ba katong sa among kalisod pud ba?
Oo.
Ang taon.
So pila nila kabuk magsuon tanan?
Kuan ni.
Walo.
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 Oo, tuwa sa amahan uban.
So ang naa diri sa imuha pila ka buok?
Tulo.
Tulo ni.
Tulo ang naa diri karon.
Mm. Mm.
So ito yung pangalawa nga nandito. Yung isa
Sa, sa eskwelahan.
Tama to Auto pa muli.
wala pa na uli.
Pa.
Oo. Kanina po hinintay natin sila, si nanay. So nang, nang nag-uling, no? Yeah, si ang nauna dito galing sa school si Krisa.
Okay.
Oh, si Remart, saan ka galing kanina?
Okay.
Na nanguha ng pagkain ng baka. Baka ba ang, ang alaga ninyo?
Mm.
Baka?
Baka.
Oh, pangalan mo, Lola?
Sita.
Ah, tatlo daw ang apo ni Lola nandito sa kanya. So, yan nga, ah, mayroong nakapagsabi sa amin na mayroong Uh, senior dito na maraming mga apo na inaalagaan. Yung isa nandun pa sa school, hindi pa nauwi. Karon unsa man iyong gibuhat karon?
Karon nanguling na mi.
Nanguling mo?
Oo.
Layo day mo nanguling?
Layo-layo gyud.
Oo. Kinsa man imong kauban nanguling?
Kami ra intawon magdayon.
Imong bana.
Mm.
So ang imuhang bana to aron dito nahabilin.
Tua.
O ang inyong uling unsa man kanang nagkuan na mo, kanang nagdungka na mo?
Oo.
Oo. So bantayanan da ito.
Bantayanan man.
Oo.
Nangita pang pangubian.
Oo.
Kay aron mi mabuhi. Kay wa may laing pangita kuan ra man. Uling ra man, may lagi makauling, may lagi dili.
Oo.
Makakaon mi nay nay uling, makakaon mi makabaligya ug wa gani wa gyud mi kaon, wa gyud mi makakaon.
Wala day nagsuporta ilang mama ug papa.
Ah, pila ra ba pud, pila ra may hatag ginagmay ra man.
Oo.
Ngayon papa mo'y wa manghatag. Kita na may mga anak dito nila.
Naapoy laing pamilya ang tatay nila.
Oo, oo, oo.
So yung nanay nila, nasaan yung nanay nila ngayon nagtrabaho?
Ah, nangit nagtrabaho pod ginagmay ra pod.
Tuwa sa layo.
Hmm.
Nya tagpilang po'y ihatag pod sa binulan?
Ay ginagmay ra lagi tag kinintos gani pa da sa moa.
five hundred lang ipadala sa isang buwan.
Oh. Oo.
So ma nag, nag-aaral sila. Na
Mao lagi pait kaayo lagi bi. Kay inani nga naglisod ko sa pagkaon, naglisod pag pagmarta. Unya amo paging pabaonan way ikapabaon man lang eskwela, way ikapabaon.
Oo.
So amo na, mga eskwela lang walay baon.
Mao ba? Ang Inday mo eskwela lag walay balon usahay.
Hmm.
Mm.
Oo. Mao ba? So nay, uh, pila na edad nimo nay?
Ako sesenta y otso.
Oo. sesenta y otso.
Hmm.
Ang imuhang yung asawa mo?
Sesenta y kwatro.
sesenta y cuatro.
Hmm.
So kaya pang manguling.
Aw, kayahon na lang kay wa may laing mahimo.
Oo, mao jud no.
Ug mangobra pud ka, pila ray sweldo.
Oo.
Ang uling pod ay no ang gawga na kay wa may wa man goy kay daghang kahoy gud.
Oo.
Malagay kahoy makapanguling ug wa wa gyud.
Oo. Si Inday Krisa unsa na ka nga grade?
Grade six.
Grade six. Nya kumusta ang imong pag-eskwela?
Kanang kuan gid ay usahay kay na, kanang wala may baon din dili pud kayo kanang kuan ang kuan namo. Wala gyud may kanang kwarta ikabaon usahay kay wala may sud-an.
Oo. So miskwela lang gyud.
Mm, eskwela lang.
Wala jud kani absent-absent.
Absent man ko pero kanang panagsa ra man. Di mo absent na lang ka kay wala na kay mabaon.
Oo. So naabay panahon Krisa nga maibog ta sa uban pud no.
Mm.
Oo. Kanang naay mga naay makaon no.
Mm.
Nya kanang inyong mga gamit sa school okay ra.
Kanang dili dili man kay usahay wala wala man may kanang walay ikapalit og notebook ug bag.
Palit.
Oo, nya karon naa kay bag karon.
Mm, kanang kuan naman pud guba-gubaon na ba.
Sapatos ana.
Mag usahay magchinil magtsinilas ra man ko adto eskwelahan.
Tsinelas ra ka pero naa kay sapatos.
Mm.
Pagkaon lisod pud eh, pangitaonon.
Ha? Kuan si Rimard, ikaw dong, isdog-isdog gamay ari dong. Nag-eskwela pud ka.
Wala akong eskwela.
Ha, sayang wala ka na eskwela na.
Wala na.
Unsa na unta kay nga grade?
Grade six.
Grade six? Nganong ning undang makag-eskwela?
Ay, undang lang ko pod.
Ngano man?
Undang ko sa umahan.
Ipaundang kas papa nimo.
Mm. Duha po, duha may buwak di pa undang.
So niundang na lang mo.
Mm.
Nganong ni nganong niundang sila nay, sayang man kayo nay.
Ah, ambot ani mga bataa kay bisyoso kay man.
Ang amahan ang problema nila, yung tatay nila.
Mm. Mm.
So wala gyud nagsuporta ilang papa.
Wala gyud.
Oh. So ang mama mo padala ginagmay ra pud kayo.
Ginagmay ra pud kaayo ana pila ra
five hundred kada buwan di makaigo eh.
Di kaigo eh, mao bitang abag-abag mi.
Hmm. Nga dong Rimard karon na wala ka nag-eskwela, unsa man sad imong gibuhat-buhat?
Budoban tatay.
Sa lolo nimo, mukuyog-kuyog ka kana mag-unsa pananglitan?
Mm. Mag manguling, mamutol.
Atubang ari dong kamera.
Manguling. Nya karon ganiha unsa may imong gibuhat ganiha?
Tugon na sila.
Awa mo ko puguyog sa tatay, ang duslit man siya.
Oh. Nya ganiha unsa imong gibuhat?
Nangumpay lang ko.
Nangumpay? Unsa man inyong buhi?
Baka.
Baka na mo'y baka pila ka buok?
Usa.
Usa. So nangumpay ka ganiha.
Hmm.
Nya sayang man kayo nga wala ka ni eskwela no? Grade six. Sayang ano? So wala kay plano nga mo eskwela balik?
Wala na.
Ha? Sayang pananglitan kung kung sakaling mayroong mag-sponsor sa atin nga mo eskwela kag balik.
Hindi gyud.
Sunod klase.
Balik kag eskwela.
Ha?
Di pa.
Nganong dili naman kaganahan mo eskwela?
Hindi ginahan.
Ha?
Hindi ako ginahan.
Dili na kaganahan? Sayang kaayo. Ha? Saludo ako kay Krisa dahil nagpupursige talaga sa pag-aaral, no? Kahit sobrang hirap ng buhay, walang nanay, walang tatay nag-aaru- nag-aaruga, si Lola lang mag-uling. Oo. Usa nimong igsuon nga nag-eskwela ron, unsa man nga grade pod?
Grade ten.
Grade ten.
Kinsa man iyang pangalan?
Julie May.
Babae.
Mm.
So gabi na to mouli.
Murag
Mga karong taud-taud tingali.
Taod.
Karon taud-taod. So sana makausap namin si Julimi. Kumusta na amoy bugas karon?
oh, naa pay gamay.
Gamay na lang.
Oo, gamay na lang.
Oo. Krisame, gamay na lang yung bugas karon.
Mm, gamay na lang.
Unsa man inyong konsumo kanang mais?
Mais. Mm.
Mm.
Nya tagaan mo namo humay, lipay ka.
Mm.
Nakalipay namo.
Nindot ng humay no, balon no.
Mm.
No, ang mais no, nindot rang mais kung naay sud-an nga
Oh, naay sud-an.
Mm.
naay ko ano, pero pero lisod kayong mais kung may sud-an no.
Mm.
Hmm. Uh, sige, ah uh, bro, kunin mo bro. Naami nagdala nami daan og naami twenty-five kilos na bugas. May nala na makatabang sa inyo.
Magsalamat lang mi sa inyo ha.
Oo.
Magsalamat intawon mi nga naa mi bugas. Di na mi kapalit.
Oo, uh, makatabang-tabang sa karon.
Tabang makatabang-tabang amoa.
Na mag, magbalon ka, magbalon ra ka sa school.
Mm.
Ah, salamat intawon nga naa mi bugas.
Oo. Oh, ito. Yan. Yung bahay nila, ito po yung bahay nila. Ah. Mm.
Mm. So yan po, ilagay mo dito bro. So madami-dami yung dala namin.
Nga unsa man ni inyo ihatag sa moa.
Ha? Kuha na siya nay, kanang nanay siya bayad, two thousand.
Nya wa man may kwarta.
Ha?
<laughs>
<laughs> Dili bitaw na, joke lang nay.
Ha? <laughs>
<laughs> Ihatag na muna ninyo.
Oh, ihatag. Ah, salamat.
Oo. Nak nakulbaan ka nay?
<laughs>
<laughs> Oo.
Salamat intawon nga naay grasya moabot.
Oo, gihatag na mo na ninyo, dili na sa wala na sa bayad.
Ah, salamat.
Tabang na mo sa inyo ha.
Salamat intawon.
Dugang dagdag uh, konsumo po ninyo. Yan ba? Ay, hindi.
Dili.
Yan.
Ha?
Yan.
Ah, yan na.
Oh.
Oh, so nandito na pala yung isang kapatid nila. Ah, makausap din natin. So, yan ha, mayroon tayong bigas. Ito po. Ah.
Smiling si Inday.
Dali. <laughs> Sige, sa ngalan na niya.
Jolime.
Julime. Julime. Isdog, isdog gamay ari daw.
Ari ka tiyo.
Nandito na si Julime, yung isang
Interviewon ka be.
Ari ka.
kapatid nila. Hmm. Kung saan ka nga grade?
Grade ten.
Grade ten? Oo. Naka cellphone? Wala ka ring cellphone. So, ang grade ten, di ba?
Wala.
Ang kailangan ng cellphone, no? Oo.
Mm.
Si Julime, pila na edad nimo?
fifteen.
fifteen. So, galing ka pa sa school? Walang, wala lagi, wala man gino uniforme lagi.
Walay kapalit.
Wala kayo uniforme. So, okay lang school nga wala kayong uniforme.
Sa okay raman sabot raman sila.
Ni sabot ra. Oo. Eh, Julime, ganito po na yung nanay ninyo nandoon sa ibang lugar, sabi, sabi ng lola niyo, kunti lang ibigay kada buwan, five hundred lang daw yung tatay ninyo, wala, wala rin pakialam yung tatay ninyo. Ano pong masasabi, gaano ba kahirap na ganito ang sitwasyon?
Lisod lisod sir nga. Ah, trabaho sa akong inahan kay kanang tabang ra bata sa bata nga na gamay ra po kuno daw sildo nya mo to makapadala siya gamay dire kay nga na lang po kay mig bugas pod nya og kaning sud-an nga na na kaya salamat
Oo. Oo. Oo.
Pero
kay ni sir nga imong hatag nga bugas.
Oo. So nagdala kami ng bigas, so makatulong na yan sa inyo.
Mm.
Ah, yung kapatid ninyo hindi nag-aral. Inyo ni-encourage siya nga mo eskwela sunod.
Amo siyang giingnan nga mo eskwela pero dili man daw siya.
Ah, di na gid siya mo eskwela.
Mm.
Eskwela ka dodong? Ha?
Dili ko eh. <laughs>
Oo. Yung pangbalon o pangsudan nasa ko ihatag ninyong cash. Okay ra sa inyo ha? Ha?
Mm.
Napakahirap yon pakasihan yung five hundred pesos sa isang buwan. Tatlo po sila dito. Ah, tat, ah, dalawa silang nag-aaral. Tama ba? Dawa, dalawa silang nag-aaral.
Mm.
Yung isa huminto na yung isa. So, ah, twenty-five kilos na bigas at saka may ibigay akong pwede pangbaon ninyo, lola, pangbaon nila lola, at saka bili din kayo ng pangulam-ulam ninyo.
mm. Ulam.
Po akong idagdag na five thousand. Ha?
Salamat intawon sa Ginoo nga naay ihatag sa amoa.
Oh. Oh, ito lola. one, two, three, four, five thousand.
Salamat intawon nga naa mi ma- mapalit ka sud-an.
Oo.
Kapalit og sud-an.
Oo. So,
Kay wa gyud mi kapalit og sud-an gyud karon karon gani wa gyud mi sud-an gani.
mm.
Ginamos ra sa among sud-an. Mm.
Ginamos sa inyo dan karon.
Mm, maghapon mi kaon ginamos.
So ginambuntag unsa may gibalon ninyo?
Wa man ni bawon sila sir oy.
Mm, Kanon ra.
Hmm? Kanon ra.
Kanon ra ilang bawon ila.
Hmm.
Eskwela nga ngaon sila buntag ginamos gyapon.
Pero daghan mong utanon diri, makautan-utan ra mo.
O makautan-utan Ginoo.
Marami silang tanim dito guys na mga gulay. So makagulay kapag walang ulam.
Mm.
Oo. So ikaw, Krisa, unsa may imong ikasulti?
Na salamat kayo sa nang kanang bugas o kanang kwarta kay naa na may kabaon.
Hmm. Unang-una, pasalamat tayo sa Panginoon at sa pangalawa sa aming mga sa aming sponsor, no?
Mm.
Julie.
Salamat sa Ginoo nga naabot mo diri nga mo'y gihatag sa Ginoo sa amoa nga gitagaan mi og bugas, gitagaan mi kapalit og sud-an ug sa kanang kuan sa kaya sa kwarta naay mabaon, naay nami kanang kapalit og sud-an nga amo pong magamit-gamit diri sa balay.
Mm.
Mm. Mm.
Salamat kaayo.
Mm. Si Kwan, Remart.
Hmm, tan-aw ka.
Salamat sa grasya og sa kwarta sa papalit og sud-an og salamat sa Ginoo. Salamat sa inyoha. Naa pabalon akong maguwang ug manghod.
Mm.
Salamat.
Eskwela gid mo padayon ha kay mao ra gid na siya.
Mm.
Wa jud niingon nga ang eskwela nga dili makapa dili makamaayo sa atong kinabuhi, depende na sa atong pagdala. So naay mga kadaghanan jud basta maka tiwas-tiwas tag eskwela, makakuan kita makakuan kita sa mga opportunity ba kanang makatrabaho mayo-mayo. So kanang uban nga nakalampos eskwela walay trabaho, sila depende ra po na nila sa paningkamot nganong wala sila kakita og trabaho maayo. So mas maayo gyud basig unsa kalisod, bahalag way balon, maglakaw lang, mo eskwela gyud tag padayon ha. Ayaw gyud mo og pareha sa uban nga si Dudong wa gini, wa gini eskwela ba. Padayon ka eskwela ha. Eskwela ka sunod ha. Hmm. Padayon gyud mo eskwela. Nya inyong lola tigulang na, ang usa sa inyong hunano hunahunaon kung matigulang na inyong lola dili nakakamoy, naa na mo nakatrabaho na mo, makatabang mo sa inyong lola. Kay sa sitwasyon niyo karon kung wala pa inyong lola, adto mo sa mga laing tawo. So lahi kaayo, malaki pong kaibahan kapag doon tayo sa ibang tao makatira. Sa sitwasyon ninyo, swerte kay mo nga naa pa mo'y lola. Nakakuha mo sa kong kuan. Oh, advice lang namo base lang pud sa among na-experience.
Mm.
Ha? Lo na grade ten to eleven, twelve, kailangan ang cellphone talaga, no?
Twelve. Mm.
Hmm. Sige lang ha. Ah, magdasal lang tayo, baka magkasipi tayo ha. Magampo lang ha. Inday, ikaw kinahanglan pug cellphone? Dili pa.
Dili pa man.
Ah. Maanis kay si Inday oh. Dili pa jud kayo sa pagkakaron, no?
Honest to goodness.
So ang si Julie, Julie ha. Ah, sige lang ha, magampo ta ha. Basig uh, usa sad mi sa maka-provide nimo og cellphone.
Ha? Oh, sige. I- ikaw, ah, Krisa, dili pa kayo kinahanglanon ng cellphone.
Dili pa man kay grade six pa.
Oh, grade six pa man, no?
Mm.
Oh. Sige, ah, yan po, ah, magdilim na po. Ah, maraming salamat sa ating sponsor ngayon, Ate Nida. Ate Nida sa Athens, Greece. Yan po. Binigyan namin sila ng twenty-five kilos na bigas at ah, five thousand na cash.
Maraming salamat, Ate
Maraming salamat, Ate Nida,
So,
Nida, sa blessings na natanggap namin ngayon.
sa blessing na namin karon.
Mm.
Ate Nida, maraming salamat.
Ate Nida, maraming salamat.
Ate Nida, maraming salamat.
Tinida, maraming salamat.